Kung gusto mong malaman ang opinyon ng isang tao tungkol sa'yo, galitin mo sila. Natuto ako ng karunungan mula sa mga hangal dahil iniiwasan ko ang mga bagay na nakakasama sa kanila. Palagi kong gustong tumapak sa lugar na wala pang nakatapak. Ang mga gawa ng isang tao ay dapat laging tumutugma sa kanyang mga salita. Manindigan ka sa katotohanan at makikita mo kung paano ka kamumuhian ng lahat. Dalawang lalaki ang nakatingin sa labas ng bintana. Nakikita ng isa ang putik. Ang isa naman ay nakikita ang mga bituin. Kung nawalan ka ng kaibigan dahil sa katotohanan, hindi siya kailanman naging mabuting kaibigan. May malaking pagkakaiba sa pagitan ng tagapakinig at tagapagsalita dahil ang tagapakinig ay laging masaya at ang tagapagsalita ay laging malungkot. Ang isang matatag na tao ay siyang nakakatalo sa kanyang masasamang ugali. Walang sinuman ang makakaintindi sa'yo ng mas mahusay kaysa sa'yo. Ngunit kung may sumubok, tiyak na mamahalin ka niya. Mayroon lamang isang sikreto para maging masaya. Ang pag-asa ay nasa iyong sarili at wala sa iba. Kung saan mahirap intindihin ang iba, mas mabuting intindihin mo ang iyong sarili. Ang isang matalinong tao ay laging alam kung paano talunin ang kanyang mga pagkakamali. Kung may trabahong ipagkakatiwala sa isang tao, ipagkatiwala ito sa isang mahusay na tao. Kung walang matalinong tao, gawin mo ito sa iyong sarili. Ang gusto mong itago sa iyong kaaway ay itago mo rin sa iyong kaibigan, dahil baka maging kaaway mo rin siya. Kung gusto mong sabihin sa mga tao ang katotohanan, tiyakin mong patay ka na dahil papatayin ka nila. Ang popular na opinyon ay ang pinakamalaking kasinungalingan sa mundo. Panatilihing malapit ang mga kaibigan at lalong malapit ang mga kaaway. Kung mas kaunti ang sinasabi mo, mas mahalaga ang iyong mga salita.
Huwag kailanman magpakita ng luha sa harap ng iyong kaaway. Dapat laging may ngiti sa iyong mukha sa harap nila. Kung hindi mo kayang kilalanin ang mga kabutihan ng isang tao, huwag mo ring punahin ang kanyang mga pagkakamali. Kung umupo ka sa isang salo-salo, panatilihing kontrolado ang iyong dila. Ang iyong galit ay mas malaking kaaway kaysa sa iyong kaaway. Ang mga magulang na tinakpan ang mga pagkakamali ng kanilang mga anak at hindi pinapansin ang kanilang mga libangan ay nagpapalaki ng isang kriminal sa kanilang tahanan. Huwag mong labanan ang parehong kaaway ng paulit-ulit o tuturuan mo lang siya ng lahat ng iyong mga trik. Kung mayroong kailangang gawin ng tama, gawin mo ito mismo. Ang pandaraya ay hindi kailanman ginagawa ng hindi sinasadya. Ito ay isang sinasadyang gawain. Huwag matakot sa pagiging bastos ng isang tao. Ipinapakilala lang nila ang kanilang sarili. Ang isang gawaing ginawa laban sa kalooban ng isang tao ay hindi nagbibigay sa kanya ng kaligayahan. Palaging makipag-usap sa isang taong gumagalang sa iyo. Kumuha ng payo mula sa isang taong nagmamahal sa iyo at makisama sa isang taong katulad mo. Ang isang matalinong tao ay nabubuhay tulad ng isang bata sa bahay at tulad ng isang lalaki sa labas. Ang isang matalinong tao ay ang nagpapalawak ng kanyang kaalaman sa pamamagitan ng kaalaman ng iba. Ang pinakamagandang pagpapatawad ay ang nagpapabago sa iyong pag-uugali. Ang unang karangalan ng isang babae ay ang kanyang kagandahan at ang huling karangalan niya ay ang kanyang mga anak. Tatlong bagay na hindi mo mabibili: isang kalmadong isipan, isang malusog na katawan, at isang tahanan na puno ng pag-ibig. Kapag ang isang makapangyarihang tao ay hindi pinarurusahan para sa kanyang mga krimen, ang mga parusang iyon ay ipinamamahagi sa buong lipunan.
Ang buhay ay hindi tungkol sa paghahanap sa sarili. Ang buhay ay tungkol sa paglikha sa sarili. Ang katotohanan ay laging sinasabi ng may galit. Ang mga pekeng kaibigan ay parang mga anino. Naroon sa liwanag ngunit wala sa dilim. Ang isang tao na may balanse sa pagitan ng mga inaasahan at katotohanan ay hindi kailanman malungkot. Hindi ka kailanman magiging matagumpay sa piling ng mga walang silbing tao. Kung sakaling mawalan ka ng pag-asa sa buhay, maghanap ka lang ng isang taong optimista at makipag-usap sa kanya sa loob ng 10 minuto. Handa ka nang labanan muli ang labanan ng buhay. Mas mabuting lumayo sa tamad na tao. Kung gusto mong magkamit ng respeto sa mata ng mga tao, tuparin mo ang kanilang mga inaasahan higit pa sa iyong mga pangako. Ang taong nagsisikap na panatilihing masaya ang lahat at laging nagmamalasakit sa lahat ay palaging ang pinakamalungkot na tao. Ang pinakamalaking laban ay ang laban ng isang nag-iisang tao sa kanyang sariling mga saloobin.
Kung pupunta ka sa bahay ng iba, panatilihing kontrolado ang iyong mga mata. Mahirap para sa isang hangal na makinig sa payo, tulad din ng mahirap para sa isang matandang lalaki na umakyat ng bundok. Ang takot sa kabiguan ang siyang pumipigil sa mga pangarap na maging totoo. Bigyan mo ang iyong kaaway ng 1,000 pagkakataon na maging kaibigan mo. Ngunit huwag mong bigyan ang iyong kaibigan ng isang pagkakataon na maging kaaway mo. Ang daga ay isang matalinong hayop na hindi kailanman inilalaan ang buong buhay nito sa isang butas lang. Mas mabuting magdusa kaysa mapahiya. Ang isang mahusay na tao ay yaong walang mga kaaway at walang mga kaibigan na hindi siya gusto. Ang pakiramdam ay ang batayan ng pakikipagtagpo. Ang pakiramdam ay laging ginagawa ng isang taong hindi makasarili. Mas mabuting piliin ang pinakamahusay na tao kaysa piliin ang taong nagpapabuti sa iyo. Mas mabuting manatiling walang alam sa balitang nagdudulot ng kawalan ng pag-asa at kalungkutan.
Maaari kang makaramdam ng saya sandali matapos saktan ng isang tao, ngunit tandaan na hindi ka magkakaroon ng kapayapaan ng isip. Matuto ng aral ng pag-ibig mula sa ulan na bumagsak sa mga bulaklak pati na rin sa mga tinik. Ang pagkawala sa panahon ng kaguluhan ay sumisira sa
Kabanalan ng anumang relasyon, gaano man ito katatag. Ang konsensya ng karamihan sa mga tao ay nagkakaroon ng saysay kapag nawala na ang layunin, ngunit hangga't nananatili ang interes, natutulog din ang konsensya. Kung ang oras ay mahalaga, ito ay ang tamang paggamit nito. Huwag kailanman ipagmalaki ang iyong talento sa buhay, dahil kapag ang isang bato ay nahulog sa tubig, ito ay lumulubog sa ilalim ng sarili nitong bigat. Mas mabuting ipakita ang sama ng loob kaysa itago ang kasamaan ng puso. Kapag walang pagkilala sa mabuti at masama sa isang gawa, ang isang tao ay dapat tumingin sa dulo at hindi sa simula. Ang pinakamahalagang bahagi ng pormula para sa tagumpay ay ang pag-alam kung paano makisama sa mga tao. Ang isang matalinong tao ay gumagawa ng sarili niyang mga desisyon. Ang isang ignorante na tao ay sumusunod sa opinyon ng karamihan. Ang mga pagnanasa ay mga pasanin na dulot ng sarili. Kung gusto mong lumipad, bawasan ang iyong mga pagnanasa. Ang mga kababaihan ay ginawa upang magmahal, hindi upang maunawaan. Mahalin ang lahat ngunit kakaunti lang ang pagkatiwalaan. Hindi lahat ay totoo. Ang isang mapait na katotohanan ay mas mahusay kaysa sa isang nakatagong kasinungalingan. Laging manalangin na magkaroon ng mga matang nakakakita ng kabutihan sa mga tao, isang pusong nagpapatawad sa masama, isang isip na nakakalimot sa pinakamasama at isang kaluluwang hindi nawawalan ng pananampalataya sa Diyos.
Ang pinakamagandang paghihiganti para sa mga taong nagsasalita ng mga masama sa iyo ay ang iyong pananahimik. Matutong manakot ng mga tao sa pamamagitan ng iyong pananahimik. Habang papalapit ang takot, salakayin at sirain ito. Ang mga taong ipinagmamalaki ang kanilang talino ay talagang mga talunan. Maghanap ng isang taong ipinagmamalaki na kasama ka, natatakot na mahalin ka, ipaglalaban ka, pinahahalagahan ka, iginagalang ka, nagmamalasakit sa iyo, at nagmamahal sa iyo. Ang paggalang ay ang pinakamahalagang elemento ng iyong pagkatao. Ito ay tulad ng isang pamumuhunan. Anuman ang ibigay mo sa iba, babalik ito sa iyo nang may tubo.